Hello mga GG Farm, for today's video aw maadto na putog minamahit. So mao na tawag direk bagulan, so di gini basta-bastang dalana dire, guys.
Ay, lantawang dalan, guys. Ani ang tang ubos kon. Wow. Bro, agay. Shucks. O, di ba grabe kalisod, guys, among
Kaning pag-adto na mo diri, mga GG Farm gud, timingan sad kay ulan-ulan man gud nya diri kaning dalana gud, guys, danlog ni siya kay labi na moulanan kay bakyason nya grabe pa ka subidahong dalan, dulugon di kay ni kung magpabalik pud ka patangas ni tangason pud kayo, so di gyud ni basta-bastang dalana diri.
Guys, continuation. Lantawa ba na ang dalan, guys? Kondoy. Hawak mo ang buhay ko, Gon.
Di ba mga ka-GG Farm, makita niyo sa video nga danlog yun kay ulan-ulan man sa gud dire pagkagabi ani kusog yun nga. So saon man nga namay tay kinahanglan adtuon subo, so no choice ta, balag danlog dalan sulod ta, pero baskog kayo kay atong angkas wa nay naugay oy. So diha pili-pili kitag dalan kay saon man nga danlog man gyud, pero kumbate ra kay YTX man atong motor. So i-flex man atong motor, pero naa ra gyud na sa driver, guys, pero actually danlog gyud kay ni dire, di gyud basta-basta ning dalana dire.
Yes. Ay, grabe ka danlog. Grabe ka danlog, guys. Bugsok pa kayo dalan, guys. OMG. OMG talaga, guys.
So dire guys, pili-pili kitag dalan, pero sa wa kitay pilian kay puro gini danlog, pero kumbate ra kay no choice man ta.
Guys, wow. Ilagay ko sa kay videoan ako. Ah, mag-swimming ako sa swimming pool, guys. Inaw sa swimming pool. Shucks. O, di ba lang tingnan nyo, guys. Hanggang saan ang tubig. Sasakyan naman tayo. Look at the dam. Anas. Sasakyan, di ba? Oh, di ba? Grabe posisyon. Oh, hi. Okay, go, go, go. Nakasayang sinaw ba kayo.
Oh, di ba mga ka-GG Farm, danlog gyud kay makita niyo sa video, di ba? Gababag among motor kay kaning dalana gud dire di gini basta-basta, mga guys, kay ang kaning kuanang bakyason maning dalana gud nya kung maulanan maglumot-lumot. So naa gini mga lumot pud ang mga karsadaha. Kung init alisod ra gyapon kay laban man subidahon og balik nimo, pero kaya ra. Na dala ra man angkas ra man gani akong minahal. Si Justin ang gipaangkas na ko kay madala ra man balag lisod. Pero may lagi dalag karang-karang lagi ni, guys, kay di kini basta-bastang dalanan ring minamahit. So diri ta agis minitsaka before kamo adto diri sa ilang kampo. So among gidaw ang ilang kampo kay naharaban man gud ilang tubo nga bag-ong gitanom. So among giduaw kay ipaihap ba pilakbo.
Mura na nag guys, pero dandog na kayo, guys. Naog na ko, guys, medyo ipit na, guys, ipit.
Oh, dan tao pa na, guys. Mura nagdili danlog, guys. Pero danlog jud na siya, guys. Tutukin ninyo. Dahil na siya sa personal ug sa screen ra. So dapat maanhin diri para makita ninyo ang kadanlog.
Ug diri nga kadalana, mga GG Farm, di gini basta-basta diri. Sumoto gipanaog na ko lang si Justin kay gababag man gud ang daang motor. So wa sa katadlong nalaban kulba kito matumba niya og gidaro pagid ang dalan diri imong agianan, guys. Bot kinsa pag daro ni shout out dira. So saon man gid ni nga oh, lisod man gyud nya na may kinahanglanon sa ubos aw nya wala sa imo adto. Ako lang gikuyugan si Justin pero napod si Tito ani para babalaan na mo pila ka buok tubo ang gikaon sa kabayo.
Kicking. Last of the last. Ito na talaga, guys. Final na to, guys. Last dulugan na talaga to, guys. Wala nang joke. Hindi na joke. Totoo na po ito. No, guys? Bakit may lumot yung daan? Kasi it's a sign ng danlog yan. Kaya may lumot. OMG, guys. Nandito na tayo pero hindi pa rin katapusan kasi danlog pa rin yan.
So mga ka-GG Farm, so mao nang itula subidahon before ka padulong na silang payag. So diha aw danlog yapon na di patag patag ra siya pero danlog. So mao nilang tubo, guys, among giadto, mga GG Farm. So among motor ibilin ra na sa payag nila.
Hello, payag. Wala mong
Bahalag lisod ang dalan, mga ka-GG Farm, aw di lagi ta malimot pangapi pag-abot kay kape is life man nato ni. While ang tanod gihap sa damage sa kinanan sa tubo, ako pod, guys, sige pugog pa hagbas pamutol ning kahoy sa daplin, may na lang kay para dili mo talhong sa tubo kay luoy magiging ang tubo gud, guys, ug matalhongan. So ako diha ako ra ginang hingayan og hagbas. So mao na kong giingon nimo, guys, nga ka GG Farm nga nami adtuon sa ubos nga need adtuon kay kuan gud gikanaan magud ang kuan sa tubo ang bagong tanom og kabayo. So mao na diha, guys, nga while gahiyap ang tanod ako pod gihingagaw ra gid ko gagbas-agbas ning kilid ma among giduaw kung okay ra bang tubo niya kaning tuboha, guys, bagong tanom na bunuhan pag gyud ni. So lain pud kaayo og as a mag-uuma nga di nila adtuon kay syempre gigastuan, gikapitilan niya, uban gipakaon ra gyud og silang hayop. Ug diha si Justin wala ran siya nagsakay kay nang lakto ra man siya kay akong motor gibilin man ako sa payag. So kaning ding time paadto din mi sa balay ni Ramon kay didto ra daw magsabot ang nakadamage sa ilang tubo ug didto ra maghusay kung unsa ilang desisyon.
Motor, guys. Ang tawa, guys. One ah, guys. Ipit jud, guys, ipit. One ah, guys, ipit jud, guys, ipit. Kaya na ta, guys.